Ipagpatuloy ang liwanag na nagniningning. Naging bantog na. Di ba? O, naging parang si Rian, naging bantog. Pati rin si Jesus, naging bantog. Eh lalo na ngayon, kaya isang click lang. Bang! Ayan na. And let us not be proud of it. Palaging an act of humility. Dahil ito ay biyaya ng Diyos. Tayong lahat ay kanyang instrumento.
Pagkakaisa at matatag na samahan ng pamahalaang lungsod, yan ang nangibabaw sa lungsod ng San Jose del Monte, ayon mismo kay Reverend Father Bernard Bibing de la Cruz ng Most Holy Rosary Parish Church para sa mga dumalo ng unang flag raising ceremony sa taong twenty twenty-five nitong Lunes, January six sa City Convention Center. Matapos nito, isinagawa ang buwanang flag raising ceremony na dinaluhan ng punong lungsod Mayor Arthur B. Robes, mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod, mga pinuno ng iba't ibang departamento sa pamumuno ni City Administrator Dennis M. Booth at mga kawani ng city government. Nagbigay din ng mensahe ang bagong talagang pinuno ng Public Attorney's Office na si Attorney Victor Macalintal na makakatuwang ng pamahalaang lungsod sa pagbibigay ng agarang serbisyo sa mga San Joseño. Kinilala ang proud San Joseño na si Engineer Ben Samuel Flores na nanguna sa Aeronautical Engineers Licensure Exam at nakamit din ng alumni ng La Concepcion College na si Joshua Eliezer Colardo ang Top seven September twenty twenty-four Licensure Examination for Professional Teachers.
Nangarap ulit ako na babawi ako this time. Na hindi, hindi ko po talaga expect yung nangyari po talaga na blessing po ng Panginoon. Maraming salamat po na buong pong suporta ninyo. Uh, tinanggap po ako at talagang pinarangalan po ako ngayon sa buong Bulacan po. Maraming salamat po, Mayor, sa inyo pong suporta.
Nakamit din ng City College of San Jose del Monte ang eighty percent passing rate for licensure examination for teachers na kung saan walong city collegians ang nakapasa sa L E T exam. Patunay yan ang mahuhusay at magagaling na guro ng City College of San Jose del Monte. Bukod dito, kinilala rin ng City College of San Jose del Monte bilang twenty twenty-four Best L C U Corporate Video Brands Award at Human Resource Development Award twenty twenty-four mula sa Commission on Accreditation for Local Colleges and Universities. Dagdag pa rito, nasa Candidate Status Award ang City College para sa accreditation ng five programs. Ang Bachelor of Physical Education, Bachelor of Public Administration, Bachelor of Science in Entrepreneurship, Bachelor of Science in Criminology, at Bachelor of Science in Entertainment and Multimedia Computing. Ginawaran din ng Alcocoa si Mayor Arthur B. Robes bilang twenty twenty-four Model Local Chief Executive Award. Hindi naman nagpahuli sa husay sa pangmalakasan ang City of San Jose del Monte Rising Stars dahil itinanghal naman bilang kampiyon sa inaugural season ng Bulacan Premier League. Wagi ang Rising Stars laban sa P L P Elites sa Best of three Series Finals nitong December twenty-two, twenty twenty-four sa Colinas Verdes Basketball Court. Formal na ring iginawad ang Dagang tricycle franchise sa sixty-two operators ng Tower Toda. Pinarangalan din ng City Treasury Office sa pamumuno ni Liza Avanceña bilang top two in year-on-year growth rate of locally sourced revenues award mula sa Bureau of Local Government Finance ng Region three. Nakamit naman muli ng City Government ang ikaapat na Seal of Good Local Governance Award mula sa Department of the Interior and Local Government. Ito ay bunga ng pagkakaisa at pagtutulungan ng pagbibigay ng magandang serbisyo publiko sa bawat pamilyang San Joseño sa pangunguna ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congressman Florida P. Robes, kasama ang mga kawani ng pamahalaang lungsod.
Good thing na ang City of San Jose del Monte ay taon-taon ay nakakasabay at nakakapasa sa S G L G. So yun nga, katunayan nga is, uh, tatlong taon na sunod-sunod na nakakapasa yung S G L G. Ito ay dahil sa mahusay na pamumuno ng ating City Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes. At syempre malaking parte din or malaki rin yung role ng mga department heads at saka ng mga, uh, technical at administrative na personnel ng L G U dahil sinisigurado nila na taon-taon ay makuha at maipasa, uh, lahat ng mga indicators ng S G L G.
Formal na ring nanumpa sa tungkulin ng dalawampu't siyam newly hired at promoted employee ng pamahalaang lungsod. Ang kanilang dedikasyon sa serbisyo at pagmamahal sa kanilang trabaho ang nagsilbing daan sa pagsumpa ng kanilang tungkulin bilang ganap na public servants. Ipinagdiwang din ang Everybody's Birthday para sa two hundred sixty-eight mga kawani ng pamahalaang lungsod na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa buwan ng Enero. Bawat isa ay nakatanggap ng balloons at libreng birthday cake mula sa magkatuwang sa serbisyo Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes. Natunghayan din ng mga kawani ng pamahalaang lungsod ang pinakamalaking balita at kaganapan sa lungsod ng San Jose del Monte sa loob ng isang taon sa Balitang San Joseño Year-End Special Report. Mensahe naman ng ama ng lungsod, Mayor Arthur B. Robes, para sa mga kawani ng pamahalaang lungsod, patuloy na maglingkod ng tapat at lalo pang galingan upang makapaghatid ng natatanging serbisyo sa bawat pamilyang San Joseño.
Galingan na natin, ibigay na natin, itodo na natin habang tayo ay nandito.
Para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Office.